Tandaan po natin, hanggat may baha, may buwaya. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Majority Leader.
Delikado pala, Mister President, pag may baha, talagang may buhaya. Uh, Mister President, the good gentleman from Bulacan.
Ang magnanakaw ay mapagsamantala, magaling magkunwari, madaling makilala, balat kayo ang...
Ma'am, bakit niyo po nilalagyan ng kanin?
Ano?
Control. <laughs> Kaya dinikit ko na lang ng kanin.
What?
Balo ba mo sa kalagot nako sa ilaha? Nagpabuhat ko og cake sa Davao. Tanawan ninyo sa picture karong Domingo. Nagpabuhat kong cake dako kaayo nga buaya. Lagi way binuang cake. Ang amo tong ialay sa mga congressman sa House of House of
Mga buhaya! Totoo nga, maraming buhaya dito. Mga kasama, may bagyo na naman. Papaldo na naman tayo sa flood control project.
Sakto, kailan ako nang bumili ng bagong Ford Raptor, yung may payong.
<laughs> Tapos na ba yan? Boss, patapos na po. Ayos. Salamat, taxpayers!
<laughs> No, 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 no.
Distribute mo na pondo ng Pilipinas, boss. Boss, boss. Siguraduhin ninyo na hindi papalpak ang mga flood control na hawak nyo. <laughs> Basta akin ang flood control sa Pampanga.
Malaki-laki ang pondo natin sa susunod na taon. Marami na naman tayong mabibigyan ng ayuda. Cheers, mga buhaya!
Yun.
Ikaw, kumpadre, saan mo gamitin? Nako, nako, ten percent ayuda, ten percent project, yung eighty percent, alam nyo na yan, eh gawain nyo din yan.
Yun.
Anong masasabi mo sa korupsyon sa flood control project?
Ay, wag niyo po akong isama dyan, agoy.
Grabe ang baha dito sa Luzon, particular dito sa Q C. Maimbestigahan nga tong Davao City. Grabe ang baha dito sa Luzon.
Hindi lang naman kaming mga kontraktor ang nakikinabang dito. Marami din sa inyo, mga politiko, ang nagpapataba ng bulsa sa pangungurakot. Ang totoo, may hati-hati yan mula sa pinakamataas hanggang sa mga nasa gilid lang ng sistema. Huwag nyo kaming gawing panakip-butas kasi kung babalikan ang lahat ng transaksyon, makikita ninyong mas malaki pa ang napupunta sa inyo kaysa sa amin. Lahat tayo alam ang laro, pero pag nahuhuli, kami lang ang tinuturo at pinarurusahan. Kaya Huwag ninyong ipakita sa publiko na malinis kayo dahil sa bawat proyekto may kapalit na porsyento para sa inyong mga opisina. Ang sistema mismo ang nagtutulak sa amin na sumunod kung hindi kami papayag, wala kaming makukuhang proyekto. Pero sa likod niyan, kayo rin ang pinakaunang nagdidikta kung magkano ang dapat itabi para sa inyo.
Eh? Palagay ko, gutom na rin kayo. Eh? Eh? Daanan na lang natin sa ganito. Ako po si Martin Romualdez, leader ng House of Representatives. Handang-handa ako at ang nineteenth Congress maglingkod.
Kung ang paboritong pagkain ng sawa ay manok, ano naman ang paboritong pagkain ng buwaya?
Pera ng bayan! What? Paborito naman yun ng buhaya eh. Pera ng bayan.
Hinuli at inihaw.
Sila yung mga contractor sa flood control project, ihahain ko sa Senado.
Batang makabayan, iniibig ko ang kaban ng bayan, aking lupang ninanakawan, tahan ng aking ninanakawan. Kinukupkop kami ng mga taxpayers, uh, maging malakas, masipag sa pagnanakaw. Dahil mahal namin ang Pilipinas, hindi kami makikinig sa anumang payo. Wawaldasin namin ang pera ng taong bayan. Naway makulong kaming lahat at mauna kaming sunugin sa impyerno.
O ikaw, paano mo naman ilulusot ang flood control mo sa Pampanga?
Lisensya naman ni Ed Maring ginamit ko eh.
Akala talaga ng mga tao mababait tayo. Di nila alam, niloloko lang natin silang lahat. Mga proyekto.
Basta dagdagan mo ang sa akin, marami pa akong ipaparepair.
<laughs> No, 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 no.
Ako na talaga ang flood control king ng Pampanga.
Oh, tirhan mo naman kami.
Akala nila nagsisilbi tayo. Mm-mm. Hindi nila alam, pinaghahati-hatian natin ang pondo ng Pilipinas.
<laughs> O, selfie muna ang mga buhaya. Sa flood control. Flood control.
O, pa-picture muna tayo bago maghati-hati sa pondo at mga proyekto.
Basta dagdagan mo ang sa akin, marami pa akong ipaparepair.
Sana mamatay lahat ng kurakot sa Pilipinas.
Ay.
Day. Ganito po ang itsura ng two point seven million pesos. Magkano ho ba ang kinikita ng ating mga vendors araw-araw? four hundred, three hundred? Yung mga jeepney at yung mga taxi drivers, magkano po? Mga six hundred, seven hundred on a good day. Magkano po ang allowance ng mga kabataan ngayon? twenty-five pesos, fifty pesos, one hundred, one fifty. At paano naman po ang ating mga sundalo na ang kanilang allowance para sa kanilang araw-araw na pagkain nasa three hundred fifty pesos lang at nakikipaggera pa po yan ngayon. Habang ang mga tiwaling government officials nagnanakaw ng two point seven million a day, wala pa hong tax yan. Nung nakaraang araw, nakita po natin ang mga perang nakapatong po sa mga lamesa during congressional hearings. Para malaman po kayo at magkaroon kayo ng idea kung gaano po ang halaga nito. Sa isang milyon, ganyan po ang itsura niya. Sa five million pesos, ito naman po ang itsura niya. At ang sampung milyong piso, ito naman po ang itsura. At ano naman ang dimension ng isang bilyong piso? Pag in-stack mo ang one thousand peso bills, five feet by five feet by four feet. At dito po malinaw ang ating paninindigan. Walang puwang ang katiwalian. Walang puwang ang pag-aaksaya. Ang pera ng bayan ay dapat gamitin ng may malasakit at pananagutan. Maraming salamat po at muling sama-sama nating bantayan at pahalagahan ang yaman ng bayan. Alam niyo po ba na if you're